39 weeks.
Yung kamay, dalawang kamay doon sa ano, bakal. Dito, dito, tama yung kanina. Yan. Tingin sa tiyan, tingin sa tiyan. Tingin. Walang sound. Buka hita mo. Buka mo hita mo, buka. Ano, ganun, ganun. Open mo hita mo para hindi maipit. Baba ang puwet. Ayan, baba mo yung puwet ha. Huwag mo ipitin ha. One, two, three. Walang sound, walang sound. Walang sound. One, two, three. Pagigilin mo. Okay. Oh, huwag mo ipitin, huwag mo ipitin. Okay na, okay na. Okay na, okay na. Huwag na iiri ha.
Kaya itong bata.
Hindi na iiri yan.
Laki. Ops, ops, huwag ka nang iiri, ha. Yan, good morning, happy Sunday. <laughs> At ito na si baby. Congratulations. Oh, congrats me. Yan si baby. Doon ka muna. Ayan. Congratulations. Oh, ayan na, Jay. Oh. Congratulations sa inyo, ha? Ayan.
Ayan.
Si Gina. Ayan. Sa bata na lang. Ikaw na dito, Jay. Ikaw na magsayo. Gina, ikaw na mag-ano.
Ayan. Baba.
Ganon din yung sinabi ko doon sa isang pasyente, sa pasyente kanina. Ay umuwi sila, si Maria Clara. Wala na expect. Saradong-sarado naman yun, pero hindi ko nilagyan ng ano. Yung
Pinapauwi po yata sila ng nanay, no?
Kasi yung bebe, oxy natin ito.
Ano, iganon mo nga yung ilaw nila, baba mo rin. Yan.
Medyo masakit.
Anesthesia.